Magandang umaga sa inyong lahat. Ito, meron akong ipakita sa inyo. Salamat sa mga viewers na manonood nito at sa aking mga subscriber, supporter. Salamat sa inyong lahat. Ito ay ipakilala o ipakita ko sa inyo ang aking mga nakalap na mga mutya o himag na kahoy. Ito ay ipakilala ko sa inyo itong aking nakita na buto sa tikom bibig. Yan o. Tikom bibig ito ng mga maliit. Siper-siper o. Siper-siper ito. Maganda ito sa pangpaswerte, sa negosyo at sa mga pangdepensa. Lahat ng mga ano sa mga kaliwa ay hindi mabubuka ang ilang mga baba. Sumpa nito, meron ng enerhiya oh. Yan. Maganda ito sa pang ano, hanap buhay yung buto na ito. <clears throat> At ito naman ang aking mutya ng ano, sa mutya ng kakao. Ito buto. Oh, maganda ito sa pangpaswerte, sa negosyo, proteksyon, lahat. Ito ang isa oh. Ang proteksyon pwede ito. Yan, yan ang mga buto. Bato na ito ah. Ito naman ang aking bato na ano, hindi to siya ano, sa lubi ko to nakita. Parang oh, hindi po to pangil lang ano, kidlat. Pero makinis siya oh. Parang pangil ang kidlat. Yan, pang proteksyon ito. Ito naman ang isa ay Meteorite, bululakaw. Yan o. Ito ang original na bululakaw o mabigat. Para sa pangproteksyon, pangpaswerte sa pamumuhay, apply trabaho, pwede ito. Ang mga gamit na ito. At ito namang isang maganda kong mutya. Ito ay bihira ka lang makakita nito. Mutya ng bisol. Ito sa bisol ko to nakita. Ang ano niya ay naging bato na. Yung unod niya, yung laman, yan o, naging bato na. Bisol. Yan. Ito ay naputol pa. Yan, ito maganda sa pangproteksyon, pangdepensa, sa pamumuhay. Ito pangpalakas ng katawan. Alam nyo na ang bisol. Para sa pangkabuhayan. Ito ang bisol ay maganda ito na mutya. Yan, mutya ng bisol. Ito ay magaganda ito. At ito naman ang matindi kong kahoy na tambal sa mga sugat. Sa lahat, pwede ito. Ito ang himag na kahit maputol pa ang iyong darili pag meron ka nito sa mga dahon nito, kahit dahon nito at sa kakahoy, ibabad mo lang sa langis ay maulat yung ano, yung samad, mawawala ang piklat pag ito ang gagamitin mo. Yung dahon niya pag malaglag sa lupa ay mabubuhay pa rin. Tumutubo na, tumutubo pa rin. Yun o. Yung dahon niya ay parang ano, parang tinai. Parang laman ng ano, yan. Ito ang himag ng mga matindi na himag.
Yan. Hindi na himag kahit dahon ay maganda ito sa pang ano, pang lagay sa langisan. Yun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Sana nalugod kayo sa aking ipinakita. Mag-subscribe kayo at paki-like sa YouTube channel ko. Paki-share naman. Salamat sa inyong lahat at maayong udto sa tanan.